Hi mga ka-team, for today's mini vlog ito dahil maulan, nagkapote ako pagpasok ko kasi nga Martes ngayon, kaya kahit umuulan pumasok ako para naman maagang makapasok kasi nga market day dito ngayon sa amin. Ayan, fast forward, fast forward nga po ito pag uwi ko nga sa bahay ngayong hapon. Ayan, napuno na yung mga inipunan ko dyan, mga pinaglalagay kong timba dyan. Tapos ngayon, nandito na tayo sa bahay, hapon na, pagabi na. Ayan, try natin tong rice coffee in order ko dito sa TikTok. Nabudol ako dito pero ang gaganda kasi ng feedback, napakaganda nito lalo na kapag meron kang diabetic, high blood, acidic, maganda po ito. Tapos nakaka-boost po ito ng energy kaya ito ita-try natin ang bango niya. Try nyo po ito, ang sarap pang kape. Sarap ng pangkape nito. Ayan, tinikpan ko na nga dyan kaya ayan. Kaganda nga po nito kahit hindi na ako maglagay ng sugar. Masarap na siya para sa akin. Ito lang po. Bye! Thank you for watching. See you in my next mini vlog.